12 Zodiacs kapalaran ngayong araw. Aries. Ngayong araw puno ka ng lakas at tapang, pero mag-ingat sa padalos-dalos na desisyon. Mas makabubuti kung pag-iisipan muna ang bawat hakbang. Taurus. Positibo ang enerhiya mo ngayon. May posibilidad ng pagkakaayos o suporta mula sa mga mahal mo sa buhay. Manatiling kalmado at mahinahon. Gemini. Kung may mga delay o hindi inaasahan, huwag mabahala. Ipaubaya muna sa panahon at mag-focus sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Cancer. Ang sipag at tiyaga mo sa mga nakaraang araw ay magbubunga. May darating na reward or magandang balita tungkol sa trabaho o proyekto. Leo, isang tao ang lalapit sa iyo para magbahagi ng lihim o damdamin. Makinig ng mabuti. Maaring magbukas ito ng bagong koneksyon. Virgo, abala ka ngayon, pero huwag kalimutang magpahinga. Ang kalusugan at pahinga ay susi para maging mas produktibo. Libra, may kailangang ayusin o linawin mula sa nakaraan. Kapag malinaw na, mas madali kang uusad at makakakita ng bagong direksyon. Scorpio, panahon ngayon para ilabas ang iyong creativity. Ang ideya mong kakaiba ay maaaring magdala ng tagumpay o bagong inspirasyon. Sagittarius, may pagbabago sa pananaw mo sa buhay. Yakapin ang bago, iwan ang luma. Action may babang megas. Capricorn, mataas ang energy mo ngayon. Gamitin ito para ipakita ang leadership at confidence mo. Maraming humahanga sa diskarte mo. Aquarius, may pagpipilian ka sa pagitan ng kasiyahan at tungkulin. Pakinggan ang puso mo, pero huwag kalimutan ang responsibilidad. Pisces, maaaring may bagay na magpabahala sa'yo ngayon pero kalma lang. Makinig sa intuition mo. Ikaw lang ang makakaalam ng tamang hakbang.